Ayon sa ilang pag-aaral, sinasabi nila, makikita mo daw kung matalino or hindi gaano matalino ang isang tao base sa hugis ng kanilang muka. Oo. Tingnan nyo to. Ah, may pag-aaral po to. Ah, this is a health trivia. Katulad dito po, sa tatlong lalaki, dito sa kaliwa, yung medyo mataba, dito sa gitna, medium, o dito sa kanan na medyo pahaba yung mukha. Sino dito sa tatlo ang tingin nyo ang mas matalino base sa pag-aaral? Sige po, paki-comment. Ah, alam nyo ba sino mas matalino dito? Sa tatlong lalaking ito, sa kaliwa ba? Yung medyo mas chubby, mas mataba. Sa gitna o yung sa kanan na mas payat? Okay? So, tingnan natin ha. Ayon sa pag-aaral, lumabas na mas matalino yung nasa kanan. Itong malapad yung, ay, itong mas mahaba yung mukha. Mas matalino siya. At base do sa I Q test, nakita nila mas hindi matalino pag ganito ang mukha ng mas mataba. So tayo po, tingnan natin ang ating mukha sa salamin. Uh, mukha ba natin sa kaliwa, sa gitna, o sa kanan? Ito po base sa isang pag-aaral, I think around nine hundred people sinurvey nila. Nakita nila siguro kung medyo mas mataba, baka mas hindi nag-aaral, mas kain ng kain, di ba? Unlike ito mas malapad, mas isip mo mas matalino siya. Yun ang lumabas para sa kalalakihan. Ito naman po, para sa babae. Babae naman, sino mas matalino dito sa tingin nyo? Itong nasa kaliwa, na medyo mas chubby siya. Itong sa gitna ba, mukha ba siyang mas matalino? O kung ganito ang mukha niyo, mas malapad, mas diretso, mas matalino ba? Okay, pwede kayo humula dito. Tingnan niyo ang mukha niyo, dito ba sa kaliwa, gitna, o sa kanan? Ang resulta ay, base dun sa mga studies, pag babae daw, kahit ano daw dito sa kaliwa, gitna o kanan, pwede maging matalino. Hindi daw basihan yung katabaan sa hindi matalino. Pag babae daw. Kasi sabi ng pag-aaral, meron daw mga babae na matalino pero may mga hormonal problems. So may hormonal problems sila, kaya tumataba sila na hindi nila kasalanan. So kahit sino dito sa tatlo, pwede maging matalino. Okay? Doc Lisa, nasaan ka dito? Kaliwa, gitna, o kanan?
Ah, mabilog tayo ngayon eh.
Mabilog, hindi. Oh, tama naman sinabi ko, kahit mabilog ang mukha, pwede maging matalino kung babae. Okay? Pero pag sa lalaki, mas matalino daw yung ganito, mas mahaba ang mukha.